So, ayan po, mag, ano na kami, magmimikit.
Mekos, mekos. <laughs> Yeah.
Sige, ano, ano, ano pa, ano pa.
Sabihin niya naman taba eh.
Oh! Hello guys!
Hello guys!
Welcome back sa aming YouTube channel, ang Shake Girl Channel. At nandito pa rin po ako si Shake Girl at ang aking Mister C.
Ano? At ako naman po si Dada. <laughs>
Yan, ay, inunahan niya talaga ako sa Edwig eh.
Edwig.
So, ang iluluto namin ngayon ay cream dory.
Yeah, cream dory. Matagal na natin to ano eh, uh, gustong bumili. So, kung napanood niyo yung ano, nung nakaraang upload natin, uh, so itutuloy na natin tong <laughs> cream dory na to. <laughs> uh,
Pero matutuloy rin naman siguro yung sinabawan.
kasi ongoing, si nanay naman ang nagbabrush-brush doon. So, yun. Uh, ang luto natin ngayon is, uh, ano bang tawag dito?
Steam.
Steamed cream dory na with, uh, with, ang tawag dito? With ginger and soy sauce lang.
Luya.
Yun yung ano, uh, pinakataging niya eh.
Recipe.
Pero lalagyan natin ng konting ano, ng pampalasa. Mayroon tayong siling green. Tapos lagyan natin ng konting paminta.
Bawang.
Tapos bawang.
Leeks.
Yun.
Ito talagang ano niya to eh.
May leeks tayo. Ito talaga kailangan, leeks and lemon. Optional lang din, pwedeng kalamansi din gamitin ninyo. Yun.
Pero parang para sa akin mas malasa to eh.
Tapos, syempre, toyo. Tapos gagamit tayo mamaya ng ano, ng habang niluluto natin yung pinaka-sauce, uh, gagamit tayo ng cornstarch para medyo maglapot ng konti. Konting-konti lang naman.
So ayan, dalawang kilo yung ating cream dory.
So, yun. Ano ba?
Simulan natin.
Oh, sige, simulan na natin. Syempre, ikaw tiga-balat. Tiga ako, tiga-hiwa.
Okay. Ano ba unahin mong hiwain? Yung cream dory o yung mga ano na?
Ito is, ito. Ito na lang muna. Kasi pwede naman siyang mamaya habang niluluto natin yung ano, yung pinaka-sauce, doon natin iiwain. Kasi ano naman na siya eh. Hindi na siya, tanggalin lang natin yung ano.
Nahugasan ko na yan. Maubos mo ngayon lahat? Parang hindi. Parang itong dalawa lang.
Ito lang siguro.
Oo nga, parang yan lang eh.
Hmm, ito lang.
Kasi di ba yan? Sa ano, ano na siya.
Hmm. Tapos, uh, ang hiwa natin dito is pahaba.
Yun. So, para sa mga ano siguro, sa apat lang sa pamilya, pwede na siguro sa inyo isang kilo.
Hmm.
Sa amin kasi medyo madami-dami kami dito. So, dalawang kilo po ang aming iluluto. Tapos, meron pang kasamang shell.
Hmm.
Luluyahan lang din yun yung shell. Saan natin natikman yung cream dory na yan?
Doon sa ano, sa Manila, sa Valenzuela, um, Binyag nung ano, nung pamangkin namin. Yan. Ito yun, oh. Ting. Yan. Yung nagsama-sama kami na binisita namin yung mga kapatid ko. Yan.
Mm, tapos isa sa mga sinerve doon yung ano, itong steamed cream dory. Tapos ang sarap niya talaga, super.
Tapos doon ko na tan-, napagtanto na pwede palang medyo malapot-lapot yung sauce nun.
Kasi usually hindi eh, no? Basta toyo lang eh.
Mm-mm. Mm-mm.
So sa dalawang kilo, an-, ilang tansya mo dyan? Tatansyahin lang yung toyo na makoat siya.
Yes.
Tapos ito pahaba-haba lang din.
Oo, para siyang oh, parang ganyan, pero hindi ganyan kanipis.
Parang ganyan din.
Yung para siyang ginagamit sa lugaw, ganun. Ganun ang hiwa.
Ganda ng luya mo ah.
Pinili ko nasa ano yan, nasa ilalim. Ito. Gagamitin natin to.
Buti na lang may nabibili na tayong ganyan ngayon.
Oo, salamat sa Robinson. Meron na.
At hindi kami makapagluto ng something na may ganyan.
Kasi,
Madalang siya sa palengke. Madalang mo siyang mahanap.
meron naman pagka umaga doon. May nakikita ako. Pero madalang.
So, ayan. Excited din kami sa ano namin. Featured food next time.
Mm, nabanggit namin nung huling upload na shrimp honey glaze.
Mm-mm. Yung honey shrimp.
Parang honey glaze siya na walnut.
Walnut with walnut.
Oh, with walnut.
Kasi pinadala tayo ng walnut ni Ate Esel at ni Doc Richie.
Yan o, hello po.
Hello! Hello po. Nandyan pa yata si Doc sa Baguio eh.
Tapos, hindi, parang, ah, si Ate Esa lang nakauwi na.
Si Ate Esel lang nakauwi na. Oo.
Sabi ko, ala, parang kakabalita ko lang, kakauwi lang. Tapos bumalik ulit siya.
Mm-mm. Nung December twenty-two pa raw sila dyan.
Mm.
Ayan, sobrang solid nating Shakey, Kaharabas, Kameses. Parang mga kamag-anak na natin, di ba? Sa sobrang tagal nilang nandyan na para sa atin. So, ganun po yung turing namin sa mga matagal nang nandyan para sa amin. Parang mga kamag-anak na lagi mo nakakausap sa comment, sa Facebook.
Mm.
Ayan. So, maraming maraming salamat po. At saka sa mga binigay niyo pa po sa amin, ito, ting!
Mm.
Salamat po kasi naisipan niyo pa talaga kaming, ah, regaluhan po.
Sabi ko nung,
Diba? Yung biglaan ng inyong uwi, naisip niyo pa po. Thank you so much.
sabi ko nung ano, dumating yun, gapanghingi ako. Ay, mo magbigay. <laughs>
Hindi kasi sabi ko, i-flex ko pa sana.
Mm.
Ay, di yun.
Eh, hindi na naka, hindi na nakatiis kahapon.
Oo, nandyan na sa ref.
Eh, bina, nandito sa ref niya. Free for all.
Yes. Ferrero Rocher. Tsaka pala, speaking of bigay, naku, ang Ninang Nika natin.
Mm. Mm.
Talaga naman si Ninang Nika.
Okay.
Nagbigay, binigyan ako ng ano, basta something, ibigay ko na lang, ipakita ko na lang sa'yo sa sunod. Ninang, thank you. <laughs> Aray, kinilig.
Nahiya na nga ako, tumanggi na nga ako talaga. Very generous talaga si Ninang. Tapos speaking of Ninang, kung napanood niyo po yung vlog ni Meses, nakasama niya po si Harabas, yung ginastos nila yung ipon nila.
Mm.
So ayan po yung aming pong ninang sa kasal na si Ninang Shirley ay humihingi po ng tulong dahil siya po ay kasalukuyang nagki-chemotherapy.
Shirley. Opo.
So nasa Cavite po siya. So sa mga hindi pa po nakapanood ng vlog na yun, please panoorin po natin kasi minsan masarap din ma-refresh yung damdamin natin na ano eh.
Cavite. Mm. Oh. Mm.
Basta yung ganun ba, yung makapanood tayo ng talagang legit na matulungin sa kapwa. Hindi lang dahil may vlog or ano. Kilala naman natin yung mag-asawa na yan eh, di ba?
At ano rin po yun na, mm, at, at, uh, naka-off din po yung monetization nun ni, uh, ni Missus Harabas para talagang pagtulong lang yung, mm, hindi yung for content or what.
Pagtulong talaga yung kanilang purpose. Oh, huwag ka na magalit.
Ay, hindi.
Oh, so yun po.
<laughs>
Um, baka meron pong maantig ang inyong puso. Kontakin nyo lang po si Missus Harabas at si Mister Harabas. Thank you po. Ninang Shirley, pagaling ka po.
Hindi na, pagaling ka po.
Si Ninang Shirley, ano ba yung ninang ko pa nung binyag.
Binyag.
Tapos ginawa kong ninang nung kasal. Si nanay nakayari na ng kanyang ano.
Ang bilis nga ni nanay maglinis. Ako, kan tagal-tagal ko dun, sampung piraso lang yata, di pa umabot.
Sayang na lang pagkananay ko.
<laughs>
Ganyan talaga pag nanay ka. Oh.
Sa akala ko sayang, totoo. <laughs>
Oh, madami na to, babe.
Mm.
Ito mamaya doon na lang sa may ano, seafood.
Ah, hindi, actually, yung kalahati nito, pang sauce.
Kulang pa?
Kalahati, pang tatoppings pa natin mamaya.
So, okay na yan. Kulang pa.
Mm, kalahati mo na.
So, ayan guys. Very easy, very, very, very easy lang po itong uh, lutuin na to. So, mamaya balikan po namin kayo kapag uh, iluluto na natin siya.
So, ayun nga po.
May nakalimutan na kami sabihin.
Buti nag-open siya ng ref. Nakita niya tong tofu, tokwa. Yan. Sama na natin siya sa steam. Pampadagdag ba?
Yung tunay talaga, wala.
Wala.
Walang ganyan.
Wala.
Pero parang gusto namin ngayon lagyan ng tokwa.
Tofu.
Baka nga mamaya, kapag masarap pala yung sa tokwa, baka pwedeng yung ganong luto, tokwa lang yun, no?
Oo. Actually, pwede yun.
Hindi na kailangan ng cream dory.
Pwede. In, pa-steam lang din siya.
Mm. Mm-mm.
Oo, pwede.
Tapos ganyan yung kanyang ano,
Mm-mm.
Kung mahilig sa
kanyang...
Tokwa.
tokwa, paano kung di mahilig?
Mm. Ay, hindi. Siyempre hindi ka man magluto <laughs> kung hindi ka mahilig.
Hindi, yung iba, ayaw nila yan.
Ay, pang ano lang eh, pang sarili. <laughs> Pang diet-diet ba na eh?
Oo, yan. Pang diet siya.
So, cut lang natin to ng medyo mataba, yung pa-square siya.
Medyo matataba.
Pa-square.
Mm.
So, hahatiin mo pa siya.
Yes.
Sa Rob na rin po namin nabibili yung ganitong cut.
Uh, siguro ganyan, no? Yan. Ganyang size.
Bakit nga ba natin naisipan lagyan ng ganyan?
Wala. Gusto ko lang. <laughs> Parang nung naki-, nakita ko sa, nakita ko kasi siya. Oh, lagyan natin. Yan.
Mm.
So, yan. Sama natin siya mamaya sa dito. Sa, sabi ko, sabi ko kanina eh.
So, let's do the cutting, cutting. Isang cut na yan, babe.
Ito?
Ito.
Oo, isang cut na yan. Sabi ko kanina, itago ko yung isa.
Unti-untiin niya.
Unti-untiin ko. Yung bang i-steam ko lang siya.
Pero yung dalawang kilo, ganito siya. Ganito lang pala. Pero marami kami dito.
So, sama na natin to.
Woohoo! Sarap pakinggan.
Ang alin?
Yung paggaya. Oh, wow! So, ayan po, mag, ano na kami, magmimix
Mekos, mekos. <laughs>
ulit. So, ayan po, magmimix na kami ng sauce.
Yan. So, syempre, pasensya na po. Tansya-tansya lang tayo. Ah, make sure lang na mako, pagka nag-mix tayo ng mga ingredients natin, yung mako-coat lang siya. Tamang coating lang. So, dalawang kilo naman to.
Mm, madami. Ayan. Tapos kalahating ano agad.
Ah, luya. Tapos, syempre, bawang.
Ito, optional lang to dito.
Te, mag, mm, dito na yan sa steam na yan, yung may sili na yan. So, tira lang tayo ng konting bawang.
Bakit?
Pang ano rin, pang ibabaw sa pagka nag-steam.
Ah, okay.
So, itong leeks natin.
So, yan. Mas maganda na. Ito na lang yung ibabaw natin. Yung mahaba-haba.
Then, syempre,
Kalahating ano.
hindi, ah, baka isa na to. Depende na lang po. Pagka ano, pagka medyo nag-asim siya. So, dagdagan natin ng toyo, parang ganun. So, tansya na lang po tayo sa lemon.
So, what if kalahati lang muna? Tapos tikman muna natin.
Pwede. Yung nagtinidor ka, nandun din yung ano. <laughs>
Oh, nahulog na naman yung isa. Dalawa na. Ayan pa, oh.
Siyempre, lagyan natin ng paminta.
Dami yan, babe. Ah. Dahan-dahan ka lang. Ganun lang ka-easy. As in, toyo, itong inyong ginger, bawang, yung onion leeks. Tapos ito lang. Pwede rin kalamansi.
Then, syempre, yan.
And then, merong, ayan.
Hindi tayo gagamit brown sugar kasi iniiwasan natin yung pagtaas ng sugar ng bawat isa dito. Gamit tayo ng stevia naturals. Tansyahin nyo lang yung tamang tamis lang siya.
So ito, possible okay na to, apat. Titikman ko na lang mamaya kung kulang pa yung pagkatamis niya. Kasi kailangan din talaga to ng ano, tamis. Yun talaga yung pinaka ano niya eh, lasa niya eh, may tamis siya. Bukod dun sa gingery ba tawag dun? <laughs>
Oo.
Yun, yung lasa na yun.
Ginger taste. Wow.
Gingery taste.
May nalalaman na tayong ginger taste ngayon ah.
So tansya-tansya lang po. <laughs>
<laughs> Tinikman po namin, kinat lang. <laughs> Kasi alam nyo na yun kung paano namin tinikman. <laughs> Paano? Choy, sausaw, toyo, ul. <laughs> Ang sarap. Alam mo yung taste na ano, parang nandito yung toyo. Tapos, oo, nandito yung, yung parang lasa ng onion leeks, tapos yung lasa ng ginger, nandito sa kabila.
Nakahiwa-hiwalay siya. May asim, tapos yung mm. Tapos yung asim.
Pag tinikman mo,
Hiwa-hiwalay, sumasabog.
parang magkahiwalay yung lasa. Ganun eh, dalawang, tatlong beses ko tinikman.
Mm.
So, tatlong sausaw pa ako dito. <laughs>
Oh, cut ulit to.
Sarap.
Nagtamis.
Hindi.
Hmm? Okay.
Sakto lang siya.
Okay na.
Parang kailangan marami pa ng ginger. O tsaka onion leeks. Parang sakto. Parang mag-iiba siya dito, babe. Oh. Or okay lang din siguro. Wag lang marami. Dagdagan mo konting toyo lang. Tapos asim. Sarap! Ba't ganun?
Kaya nga eh. Iba yung
Alam mo yung parang nandito lang yung toyo, tapos nandun yung ibang lasa.
iba, oo. Tapos nasa ilalim yung ano man lasa yun.
Ba't ganun? No?
Eh, syempre may iba-iba naman yung taste bud ng ano natin, 'di ba, dila.
Oh.
Nauuna yung sweet sa unahan, 'di ba?
<laughs>
Tama. Basta yun na po yun.
Sige nga.
Ano?
Ilagay mo na. Ah.
So, si Shake Girl na po ang magsasalang nito.
Ay, ano ba? Ikaw na.
<laughs> Ako na ba? O, sige.
Sige na.
Iluluto muna natin po yung sauce para mag lumabas din yung lasa nung ano, yung katas nung mga ginger natin, kung ano man yung nilagay natin dito. Tapos para malagay natin yung konting lapot.
Tapos ito, medyo nagduda kami dito na baka mag-iba yung lasa kapag sinamahan na to. So, ipiprito ko na lang siya tapos ididip na lang rin natin siya dyan kapag luto na.
Mm-mm.
O, kasi mm, mag-iba yung lasa.
Baka mag-iba. Um,
Siyempre may ibang taste din na binibigay ito eh.
ang ano.
Eh, unlike kung dory lang talaga. Dory lang talaga siya. So, erase yung mga sinabi namin kanina po na <laughs> uh, uh, <laughs> ano lang, yung ibahin ko lang siya.
Pero hindi na hindi na po ika-cut yun kasi napanood nyo na po eh. <laughs>
Ipiprito ko siya para i-dip na lang siya dyan.
So ulitin, ulitin po natin, kaya tayo may mga tira po. Ito po yung gagamitin natin pang toppings pagka i-steam na natin.
Pang taas. Yes.
So yun po.
Salang muna namin.
Salang po natin. Salang na po natin to.
Huwag niyo po muna bubuksan yung ano, yung kalan kasi mabibiglang masunog kasi yung ano, yung
Yung kawali, pag mainit na.
nilagay natin.
Dapat hindi mainit ang kawali.
Oo.
Ayan.
Mm. Tapos pagka ano, pagka yan, nakabukas na.
Ah!
So halo lang tayo ng halo. Siguro pag after kumulo siya, siguro two to three minutes, pwede na natin lagay yung ano, yung pampalapot ng bahagya. So, pwede na yun, ipapatay na natin. Ganun lang siya ka simple.
Lagot ka. Nagising si Digong.
Sorry na Digong, tulog ka na lang ulit Digong ha.
Ayan. Kumukulo na siya. Sobrang bango.
Para. Tapos meron na rin tayong prepare, prepare dito na ano, na cornstarch na ilalagay natin. Tapos lagay na natin tong cornstarch.
Naamoy mo ba na yung bango? Hanay? Bango.
Tamang lapot lang po para hindi mag parang sticky naman yung tignan.
Oo. Tsaka baka hindi siya i-absorb ng ano kapag sobrang sticky.
Mm-mm.
Ng dory.
Yan, ganyan lang po oh. Yan.
Yun.
Ah.
So, let's do that.
Yun! Ah, yun. Oh, ito na po yung naluto nating sauce.
Mm-mm. Hindi siya sticky. Ganyan lang siya.
Mm.
Sakto lang.
Saktong ano lang, may lapot ng konti. Yan. So, gagawin natin, dalawa yung gagawin natin hiwalay. Kasi yung isa, gusto ko medyo may anghang. Tapos, pero syempre, yung kila nanay, oh, regular lang.
Yung isa yung regular lang. <laughs> Yung isa spicy.
Hindi pwedeng, hindi, hindi pwedeng maanghang kila nanay at tatay. Tsaka syempre sa mga bata, di ubra, maanghang. So, pagka kinulang po yung sauce, pwede naman mag another dagdag.
Oo, sinasabi niya po yan kasi mukhang kulang yung sauce. <laughs> Tapos na yung biko kanina pa.
Tapos na kayo magmerienda.
Ano, nakakaamoy kami ng mga merienda dito. <laughs> Magaling mag-amoy. Wow, sarap naman yun!
Yes.
Magkano kilo?
Kwenta.
Uy, grabe. Tapos yan, limang piraso ang, ang isang kilo?
Ang alin? Ang alin?
Mangga. Samantalang bata tayo, libre lang mangga. Ngayon binibili na per kilo.
Basta ako, libre lang sa akin yun.
Bakit?
Mangga ah.
Aroy! Aroy! Ako yan na.
<laughs> No.
Hindi yan eh.
Gusto mo mapito ka dyan mamaya.
Baka gusto mong di ka makahawak ng mangga, sabi ni Ate Beth.
Mm.
Beb! Beb! Baka gusto mo walang gan.
<laughs>
Si Muri pala.
Tapos, i-steam nyo yan.
Yes, girl.
Prito.
Ay!
Prito. Ano kayo? Barbecue. <laughs>
Lagi ka bagang bully kay Meloy.
Ba't may ano, may tofu?
Sabi na.
Dapat ihahalo ko dito yan. May kontrapeso.
Nagbago ang isip namin.
<laughs> Nya lang, nya lang po.
Ko. Kasi baka mag-ibang lasa, di ba?
So, ayun na yung sauce niya.
Yes, naluto na namin. Tapos i-steam na lang siya. Bali yan mamaya ipiprito ko.
Hello,
Tapos kung gusto mong i-dip dun sa sauce, di ba? Pwede ganun. Di ba? Matalino po ako eh.
Shut up.
Diba? <laughs> Diyan yan, babe.
Aroy. Aroy.
Naka, naka ano, nakabawi-bawi.
Uy.
Sabi niya kasi mangga eh.
Gusto mo ako magsalita ka later.
Yeah.
Sige, ano, ano, ano pa, ano pa.
Sabihin niya naman taba eh.
Oh. <laughs> Dapain, tabain.
Hindi, meron pa. Napauwi tayo galing kay Ate Rose. Ano nga yung sabi ko sa'yo to? Ay, ano kita. Yung pauwi baga tayo, yung galing kay Ate Rose. Sabi ko, naglakad tayo ng ano, ano.
Hindi na naka-vlog yan, no?
Oo, hindi. P S P A tayo, lalo na pauwi, pauwi yun yung dalawa.
Kalimutan ko na. Yun doon banda sa checkpoint.
Oo, tapos ang pagkarinig ko, mataba na naman. <laughs>
Bungol pa talaga.
Dungol eh.
Nasa isip ko, puro taba.
<laughs>
<laughs> Basta si,
Basta pag-usapang dada, taba ha.
basta si Kuya Dada lang eh. <laughs>
Ano be?
So, yun na nga po. Uh, moving on.
Talo ka na be. <laughs>
<laughs> Lagay na po natin yung, syempre, yung toppings natin na.
Balik ka lang muna dito, girl, para ano, hindi ako masyadong nagbabara di, nababanatan dito. May panlaban tayo.
Lagay po natin tong ano, uh, luya. Toppings natin po ito.
Ah, bango-bango ng sauce.
Tapos, syempre luya din sa kabila. Yung lasang-lasa mo na siya, no? Tapos lalagyan mo pa siya ng toppings. Oo. So, tapos ito, lagay natin tong leeks.
Si Gogi.
Sige nga, girl, ganun lang gawin natin. I-steam yung mga shell. Tapos, parang lagyan na lang siya ng sabaw.
O yung pinapakuluan sa kanya, luya na lang. Pag tagtad nyo ng ganyan, sasabog yung tubig sa mukha niyo.
Tapos, grabe talaga to. Bully ah.
Huwag na kasi tadtarin.
Tapos, etong siling green, di na tayo maglalagay dito. Dito na lang. So, lapagyan pa ng ano to, ng siling pula. So, syempre, etong tofu, ipiprito niya. Pero di na natin papakita yung pagprito.
Oo. Kung kay Ninong Ryan, magagalit pa yun.
Etong pag... Oo. Hmm.
Siyempre, alam nyo naman na yung mga prito-prito, no?
Oo, alam nyo na yun. Gaganon-ganon pa si Ninong Ry.
Yan na ang unang salang.
Dinalawa natin kasi hindi kasya.
You know. So, nagtubig pa siya sa isda siguro. Pero okay, goods pa rin yan.
Sa steam din, sa steam.
Mm, sa steam din siguro.
Hmm.
Pero goods na yan.
Oo, kasi ilalagay pa rin natin yung ano eh.
Yung tofu, mag-absorb pa yun ng ano, ng sabaw.
Sabaw. Okay, goods.
Hintay lang natin lumamig yan. Yung isa, isasalang ko na.
Salang na. Check natin yan. Kamusta na?
Okay na. Actually, fifteen minutes naman na. You know.
Ooh.
Tapos, pwede na natin lagay dito yung ano, yung tokwa din para mag-absorb pa ng sauce.
Yan yung manghang ah.
Mm.
Sarap yan ah. Hango na yan.
Okay na natin to, patayin na.
Parang namayat nga si Duber eh.
Apo, ito mo sardinas, ano, bakbakain. Ito.
<laughs> Nag-alat. <laughs> Nag-alat na. Naluto na. Kainis tayo.
Alin ang maalat? Yan?
Ito na yan.
Ito ka na.
Kunti lang isabaw nyo. Huwag kayo ma-overwhelm. Sino ba yung mga grupos mo nag-
Sikat-sikat, oh, tingnan mo, oh.
O yung dalawa lang. Dalawa lang. Tatlo.
Tingnan mo nga, Bones, kung ano, nag-play.
Nag-play. Ito na yung may sikat-sikat ko.
Ayaw, ayaw, boy. Ah. Wala, mga play mo.
Kaya nga gabi.
Oo.
Dahil na, Ligo.
Oh, hanap na, hanap na ng pwesto si Sapi, oh.
Ito, sarap ng lasa.
Dito ka na, girl, sa akin.
Si Iping nandyan ah, tawagin niyo.
Malasa.
Dynamics.
Ang sipin. Sarap ng sabaw niya. Ito isa, oh.
Dito ka na yun. Tabi na kayo.
Laki mo naman po.
Ayaw na magtabi.
Ikaw ang dyan sa tabi ni Tatang.
Yan.
Yan, para maluwag-luwag.
Yan.
Ba- bawasan natin ang plato.
Hindi. Pwede.
Hindi, doon ka na.
Para may isa doon.
Naalis
Spider-Man.
Ganda.
Yan, oh.
Ano, magkain tayo ah.
Klase ng tulo.
Kain po, kain.
Mag-ayos ka nga.
Kay Dada yung mga hindi mabuksan. <laughs>
Ay, malinis naman.
Kain po.
Saka isang sikat-sikat din.
Ano yung kanino tawag yan?
Saan?
Ay.
Kanino siya dyan?
Oh, dinalawa ko na yung sikat-sikat mo ah.
Kasi, yung dyan lang sa ko.
Nagapakain pa kayo pakain kayo.
Sobrang gwapo kasi yung balbasarado dyan, kaya ako ayoko tumabi.
Buti hindi.
Bagay nga.
Ah, sabaw.
Maya, maya.
Oh, may tayo ng sabaw dito.
Tayo, tayo. Hindi, ito tayo. Ito ah.
Ta?
Hindi, ano, yung sabaw ng ano.
Ta?
Ito tayo. Ito tayo. Ah, ito tayo.
Masarap eh.
Mm-mm.
Ano pipiliin mo? Oh, ay sabi ihapon
Hindi, ano ba yan?
Ay.
Ay.
Yeah, no, sweet oh. Yeah, hey.
Yan.
Pag tinanggihan mo yan, mag-aantay si nanay.
Wala.
Doon sige ka mamaya.
<laughs>
Lagot ka.
Wala man tang makakuha dito. Kailangan pukpukin.
Mag-ina yan.
Ikot-ikot pala yan.
<laughs>
Maganda dyan, merong pangsungkit. Ano, may galamay yan, oh.
Oo, yung ano.
Ito, ito, ito. Oh, oh.
Meron tayong pabibili, no?
Tikiman tayo. Ito yung maanghang. Oh, ito mo na.
Hindi mo kayang basagin yan, Brad.
Hindi nga, grabe.
Hindi. Kailangan sungkitin.
So, higop-higop lang tayo sa sabaw, mamaya na <laughs> mamaya na
Sungkitin lang yan.
Try mo to.
basagin. Oh, wala nga eh.
Tuloy.
Solid yan.
Walang galabas. <laughs>
Hindi pala siya lumalabas no pag naluto. Ayun, meron oh.
Yung may, may galamay, yung nakalabas.
Oh. Kailangan ito maliit na pala.
Sikad-sikad meron.
Wala, baliwala.
Yan o.
Spider-Man.
Mamaya na mag-ano, manood.
Hmm, sarap ito eh.
Ano talaga
Sarap ito, no?
Sabagay, ayun din eh, oh. Habang sinusubukan. Sa pa. Ganun nagawa namin.
Uy, Ipeng! Dapat din ano muna to, Peng.
Ito tayo ah, may ano.
Shout out kay Ipeng.
Ha?
Yan o, may
Ano ko?
Ay, hindi na, hindi ko nakuha yan.
ma, ano.
Saan mo nakuha?
Walang ganito dun, no?
Wala.
Tayo.
Wala yan asin.
Ako na yan. Ako na. Hindi ko na kaya, tatay.
Hmm, meron pala eh. Winner ah.
Sikat-sikat yun eh. Dinadaya mo si Sabang.
Bigay ko nga sa kanya isang sikat-sikat.
Ah, gusto mo pa bagata? Ito pa oh.
Ano, tama yan?
Ah, dito.
Hmm, sige lang.
Sikad-sikad.
Yung iba ba, hindi ba sikat-sikat yan?
Hindi nga eh, hindi ma, ano eh, hindi ma...
Ano daw?
Lately na namin na patunayan na hindi nga pala talaga siya lalabas kahit patay na siya.
Ay, ganon.
Good?
Nguya, nguya.
Good?
Sarap. Masarap.
Hmm.
Hindi siya na over ginger.
Hindi naman halata.
Nga. Sakto lang sa kanin.
Nag-ano siya eh, na tubig kasi.
Ito yung K by J.
Maluwang natakbo, no? Buong bahay. Hindi, ano, ano lang eh.
Tawalan mo?
Ha?
Tawalan mo.
Walang mo yan, malumayas.
Pero ikaw nag-alaga. Ang anak.
Dalhin, dalawin, dalawin niya daw ulit kila Ate Jeng. Lahat.
Naku po, sige.
<laughs>
Tayo mga karabas!
Binaba. Ano? Wala na.
<laughs> Hindi, meron yan, pero kung ano ay!
<laughs>
Nanghingi.
Sorry, Sapi.
Nasa ano ka, nasa Shake Girl Channel ka.
Pang pang tamaw to, pang
Diba?
Ito, masarap yan, oh.
tamaw.
Sorry, Sapi.
Maanghang.
No, no, don't repeat.
Kain tayo, kain.
Kain pa ulit.
Ano para kay ano nyo baga na si ano na
Huwag masyado mo na dami ang sabaw, tikman mo lang.
Sino?
Tito Bong.
Ay, tawagin mo, ba't di mo tinawag?
Makain yung mga three thirty.
Ano bon, sarap?
May sixty na ba yan?
Wala pa.
Hmm? Parang maalat.
Mga fifty-five. Sakto lang.
fifty-four.
Pag sa kanin.
Hmm.
Sakto lang ito.
Ako busog din eh. Doon sa tinapay, dapat hindi kayo nagpamerienda na eh. Para kamo.
Kaya nga eh.
<laughs>
Ako kung pero kinakain ko doon, nabusog din ako kanina.
Ang dalawa ako na yun.
Ba?
Mm.
Ay, busog ka nga pala talaga na eh.
Nabusog ka doon.
Ah, nakadalawa ka na ay? Kala ko isa lang.
Pero ano, yung isa yung sliced bread.
Kalahati na. Ah, hindi na, hindi naka-toast.
Hindi na.
Pero pagka-toast na, hindi mahirap kainin.
Hindi. Akin na yung cellphone ko.
Thank you!
Hindi niya alam, ubos na.
Dumadami lang pala talaga ang sabaw.
Sa ano yun? Sa isda.
Sa steam.
Sa isda yan, nagtutubig kasi ang isda.
Sa isda yan.
Dapat pala konti lang ang ano niya.
Nagatubig ang isda.
Nakaano ba yan? Frozen ba yung pagbili mo?
Hmm.
Mm.
Ay, no?
May tubig pa siguro yun.
Sa isda talaga yan. Reveal. Reveal tayo ng laman nito.
Baba ng dila niya eh.
Ito oh.
Initan ko dati pagbalik.
Ayan.
Pagdating ko baga ng B I R,
Naka-triangle pala eh, kaya hindi matanggal eh.
Ano yung kinakain dito?
nagpangkitara ako sa ulan.
An?
Ano daw kinakain dito, girl?
Yung matigas.
Yan puti.
Ito, ito. Ito, tanggal to.
Oo, yan.
Hmm.
Parang ano, bito-bituka.
Yung kinain niya.
Tanggalin mo yun. Parang nasikad-sikad din, di ba may ganun siya matigas?
Masarap.
Sikat-sikat ba?
Hindi.
Hindi, tito.
Ah, ang sarap.
Parang ka, ano niya, kamag-anak niya, sikad-sikad.
Ano?
Sarap.
Sarap nga daw. Ayun, binakbakan nila ni Buji doon sa labas. <laughs> Hinapukpok nila. <laughs>
Magpupukpok ulit kami.
Kailangan pala ganun.